Okay. Ayan. Ito yung sapa dito sa gitna ng daan. Malabo. Pag umuulan, malakas yan dito. Nasa kalagitnaan na po kami ng gubat. Yan. Gitna. Na, sa kalahati pa ng lalakbayin namin. Pero hindi pa masyadong pawis kasi wala pang araw. Medyo makulimlim. Alas, alas sais ng umaga.
Wala pa yung kasama ko. Hintayin natin. May mga tao pa pababa dun sa bayan. Ito po yung kugon. Ay, hindi pala. Iba pala. Yung isa, kugon. Yan ba? Ito o ito. Ito yung kugon. Yan. Kugon. Nagawang ano yan, bubong ng bahay. Dati yan yung bubong ng bahay namin. Kugon. Native leaves. Yung mga native leaves, ah, leaves, flower. Pag ganitong season, maulan, yan, namumulaklak sila. Pwede yan gamitin sa kasal or birthday or any occasion. Pwede yan. Yan yung stock niya o pwede gamitin kahit saan. Ang ganda ng bulaklak niya. Yan. Parang batuan yan pag mamunga. Ngayon, bulaklak pa lang siya. Aari. Ano siya? Ano, hindi man. Iba din yata to. Parang atis. Hindi, hindi yan kinakain dito.
Yan, malapit na po kami doon sa bahay nila ni Mama. Mga fifteen minutes pa ang ano, lalakbayin. fifteen lang sa amin kasi ma mabilis kaming maglakad. Ewan ko sa mga baguhan. Baka <clears throat> ano, galing dito mga isang oras. Umulan kasi kahapon kaya ayun. Yan oh, mabasa-basa ang daan. Madulas. Andyan na si Haring Araw. Yan, ito oh. Native to fern. Ibang klase na fern. Ano yan? Vine. Ga, ano, gumagapang na fern. Iba din yung fern na kinakain. Marami ditong bolo. Ang haba niyan. Ayan yung kabkab. Fern din yan. Ayan. Nakadikit sa kahoy na natumba. Marami ditong ano, wild pig. Pumasok yung langgam sa ilong ko. Maraming bubuyog kasi maraming bulaklak dito sa daan. Ang babango. Hindi ako nag-perfume eh kasi may bubuyog na dadapo.
Yeah, ito po yung gumagapang na fern. Dinidesign din ito sa mga kasal. Na-try ko na to. You know, ginamit sa kasal. Ang ganda. Ito din, fern din yan. Mga types of fern. Dito banda. Dito yan. Yung lugar na marami sila. Ayan. Ang ganda oh. Yeah, ito din, oh, fern din to. Ayan. Da, maraming mga native flower at tanim dito sa ano, daan. Ang dulas-dulas ng daan. Hmm, yung lamok ng hagat. Ito din, oh, pwedeng gamitin to. Yung stalk na. Ang ganda. Mga wild plant.
Ito, ang dami. Ayan, andito na kami sa malapit na sa Ulitaw. Isang hinga na lang. Ayan. Marami po ditong bulaklak na ganito. Ayan. Yellow. Makita ko sa inyo doon. Doon banda. Ang, ang sakit ng sinag ng araw. seven na. seven A M. Hinihingal po kami. Part na ito. Ito po yung bahagi ng daan na ito po yung mga bulaklak. Yan, paakyat doon sa ano, uma nila ni Mama sa farm. Farm na walang tanim. <laughs> Yan, hanggang dito yan. Yung bulaklak na parang sunflower. Ayan, andito na po kami sa farm sa Ulitaw. Ang ingay ng mga aso. Black! Black kag sikwan. Puti.
Isang oras at labing-sais minutos ang aming nilakad para makarating dito sa bahay. Yung simbahan doon pa. Mamaya na kami. Yan. Salamat, salamat sa inyong panonood.